Sa video na to, ilalabas po natin na sinabi ng isang Ginebra player na posibleng rason kung bakit sila tinalo ng Magnolia kagabi po yan. Ang init po ng bakbakang yan, ha. Sino po ang player na yan? Tutukan po natin and highlight din po ng video na to ang tira ni Scottie na tila meron pong foul. Tutukan po natin yan. At ang reaksyon ni Coach Chito Victolero matapos talunin ang Barangay Ginebra. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Bago pa maganap ang bakbakan ng Magnolia at ng Barangay Ginebra, nagbigay na po ng pahayag si Coach Tim Cone at si Chito Victolero. Unahin po natin si Coach Tim Cone, ha. Matapos ang panalo laban sa Converge, nagbigay po kagad ng pahayag si Coach Tim Cone tungkol sa magiging bakbakan nila ng Magnolia. Ano nga bang sinabi niya ng mga panahon na yon? Ito po si Coach Tim sa report ni Dennis Gasgonia ng ABS-CBN News. Ngayon, kailangan naman nating habulin ng Magnolia. Bago tayo mag-react, balikan muli natin ang pahayag ni Coach Chito Victolero bago sila magbakbakan ng Ginebra kagabi po yan. Ano ang laman ng kanyang pahayag bago pa sumalang ang Ginebra at Magnolia? Ito po si Coach Chito sa report ni Jonas Terrado ng Inquirer. Sa palagay ko, iba na yata ang flavor ng Manila Clasico kasi wala na si Justin. Pero ang Clasico is Clasico pa rin po yan. Inaasahan na po namin ang isang napakahirap na laro sa linggo at inaasahan din namin na marami ang manonood. Ang tingin namin dyan, players game po ito sa linggo at ibibigay nila ang lahat laban sa Ginebra. So yan po yung naging pahayag ng dalawang coach habang naghahanda sila sa bakbakan kagabi, di ba? Kung titingnan natin mabuti, may gigil factor po ang dalawang coach. Kasi sabi ni Coach Tim Cone, hahabulin nila yung Magnolia, while eto si Coach Chito, sinabi naman niya na inaasahan niyang matinding bakbakan na magaganap na sa tingin natin, nangyari po yun. Nangyari yung sinasabi ni Coach Chito kasi lamang nga po ang Gin Kings ng 26 points, 51-25, di ba? Sa first half po yun ang laro. Tapos hinabol po nila yan hanggang sa sila po yung manalo. Yung kay Coach Tim Cone, una pa lang po yan, nagparamdam na po siya na seryoso siya, nalaktawan talaga ang Magnolia pero hindi nila nasustain ng matinding galaw. Ang dami pong tanong ng fans kung bakit gano'n na nangyari. Laki nga ng lamang pero natalo pa po sila. Sa panig ni Scottie Thompson, tinumbok niya ang hindi pagtawag ng ref ng foul sa kanyang play. Ano nga bang saktong sinabi ni Scottie? Eto po si Scottie sa report ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Foul para sa akin kasi nakita ko yung replay pero baka hindi clear lane sa referees, so iba yung nakita. Ano nga ba nangyari dyan? Tingnan natin mabuti ha, kasi dito natin makikita kung meron talagang contact na nangyari dahilan para magdeklara sana ng foul si ref pero hindi nga po nakapag-declare, di ba? Sa eksena makikitang dalawa ang possible option ni Scottie. Pwedeng ibato ang bola kay Bishop na nasa 3-point area para mas secure kasi pwede naman siyang tumakbo patungo sa kanyang kaliwa para maiwasan si Rome De La Rosa. Isa pang option dyan, si Christian Standhardinger. Pwede na kasi niyang ibagsak ang bola sa gawing kanan ni Christian, di ba? Pero iba po yung naging plano kasi umakyat po si Christian.
Stepped up.
Habang umabante sa gawing kanan si Bishop.
Scottie is also
Sa puntong yan, pwede na sanang makapasa si Scottie kay Bishop kasi isa na lang po nakaharang sa kanya. Kaya niya ng brasuhin, sabi nga nila, para sa isang mabilisang 2-point. Mismatch na po kasi, 6'3 si De La Rosa, tapos 6'8 naman si Bishop. Maganda sana, di ba? Pero ito yung nangyari.
threat here. There he is. There he is. I'm telling you. Oh, but
Give and go play. Laglag ni Scottie kay Christian Standhardinger, balik ni Stan dito kay Scottie. Siyempre, hindi siya nilubayan ni Barroca. Sinabayan siya. Resulta, sablay. Walang tawag po yung ref. Okay, medyo mahirap makita sa anggulong yun kung foul or hindi, di ba? Dito tayo sa medyo malapit yung camera. Bigay ni Scottie, balik ni Christian, at pasok ni Scottie kasabay ni Mark Barroca. Binali niya po yung tira kasi mahihirapan po siyang makalusot dito kay Mark. Sa kanyang pagbali, kitang nahagip ni Barroca yung kamay ni Scottie. Kung pagbabasehan natin ang replay po na yan, maliwanag, foul talaga yon. Pero yun nga eh, wala pong tawag si ref. Kung ang play na yon na walang tawag ni ref ang nakikita ni Scottie na posibleng dahilan kung bakit sila bumagsak sa Magnolia, ito naman ang tingin ni Jalalon. Ano nga ba mga sinabi niya? Ito po si Jio Jalalon sa report ni Reuben Terrado ng Spin. Credit to Coach Chito talaga kasi nung halftime, sobrang nagulat talaga kami sa dugout. Ni-remind talaga niya kaming lahat. First and second quarters, hindi Magnolia basketball yung ginawa namin. Nagkanya-kanya kasi kami. Inaamin ko, isa ako doon. Yung favorite naman namin sa court, yung depensa, na wala nung first and second. Nung nagalit siya, kahit matalo kami, basta yung karakter namin, pakita namin. Nagising kaming lahat, lalo na si Tyler, kasi syempre, nakita rin namin na nag-relax lang siya. Pinakita niya yung depensa. So base sa kanya, ginising sila ni Coach Chito sa pagkakatulog kasi inamin naman niya na nag-relax po sila eh, di ba? At matapos ang confrontation po na yon with Coach Chito, ayun, kumamada po sila at unti-unti nilang tinapyas ang kalamangan ng Ginebra. Malaking bagay talaga yung ganung strategy ng coach. Yung tipong gugulatin mo ang players kasi baka yun lang ang kulang sa kanila eh, which is na yun na nga yung nangyari. Sa panig ni Coach Chito Victolero, may pahayag din po siya tungkol sa matagumpay ng pag-akyat laban sa Ginebra kahit bagsak sila sa 26 points na kalamangan. Ano nga ba mga sinabi niya tungkol dito? Ito po si Coach Chito sa report ni Sir Reuben Terrado ng Spin. Hinamon ko sila na laruin lang ang Magnolia Hotshots basketball system na nagsasakripisyo, galaw ng bola at ang aming defensive mindset. Kumamada sila or ang Ginebra ng 60 sa first half at hindi yun ang aming sistema. Obviously, nawala po yung depensa nila sa first half kasi imagine 35 po yung kanila, di ba? Tapos yung Ginebra 60, ang laki, di ba? Ibig sabihin, sila po yung nalimitahan po doon. So yung panggigising ni Coach Chito, nagbunga ng second half hanggang sa nilustay nila ang lamang ng Gin Kings. At matapos ang free throw, lamang na po sila. 11-point Seconds pa po yung natitira ha, na naging kontrobersyal kasi nga humihingi ang Gin Kings ng foul na maglalagay sana kay Scottie sa free throw line. At doon pwedeng makalamang ang Gin Kings pero pwede rin tumabla ang laban or worse, matalo sila kung may tawag si ref. Kung marami ang humihingi ng foul para kay Scottie, meron ding Ginebra player na nagsasabing natalo sila dahil nag-collapse ang Ginebra, lalo na sa depensa. Sino nga ba yan at ano ang kanyang saktong sinabi? Ito po si Maverick Ahanmisi sa report ni Sir Jerry Ramos sa Spin. We can go on and on sa officiating or ano pa man, di ba? Pero alam naman namin na natalo kami sa larong yon. Lamang kami ng 26, we have enough cushion at hindi kami nag-focus. Hindi na dapat umabot sa puntong yun eh. Tulad ng sinabi ko kasi, lamang kami ng 26 points and that was completely on us. Hindi kami nakadepensa ng maayos sa second half at sinimulan nila kaming atakihin. Nag-collapse na lang kami doon. Maganda yung attitude ni Mav, ha? Tanggap po niya na may nangyari talaga sa Gin Kings na hindi dapat nangyari. Kasi sabi niya nga, di ba, lamang sila ng 26 pero hindi nila nakuha yung panalo. Inamin din po niya na nag-collapse po talaga sila kasi sinimulan po silang atakihin ng Magnolia nung second half ng bakbakan, kung saan ginising po ni Coach Chito Victolero ang tila naguguluhan niyang players. Ang dating lang sa akin nun is naging kampante ang Gin Kings kasi akala nila okay na. Pero unti-unti nilaspag po sila ng Magnolia. Parang ipinaramdam lang ng Magnolia ang ginawa ng Gilas sa China. Di ba ang laki din ng lamang ng China dito sa Gilas, Pilipinas sa Asian Games? Tapos sa dulo lamang <laughs> tayo ng isa. Ganun talaga ang buhay eh. Minsan mananalo ka, minsan matatalo ka talaga, hindi mo alam. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.